Card mo.
Ay, kaday.
Wala di kanina eh.
Da sa sulod.
Gusto mo pagsakay train na lang naman sa sulod ng card.
Diri sa sulod.
Ano ano mo daw? Tago-tago ah.
Siyempre. Wala. <laughs> Tanong ang sarado.
Jis! Bro, Jis!
Sa bulsa. Nag
Ay, Diyos mo na.
Nag-ana lagi to ganin ng on din naghanap siya ganing nada.
Huh?
Nada. Ako, din din di siya maka-insert dyan.
Hindi ako nada.
Hindi nga siya man sabi na may nada ko ko wala.
Hindi nada. Ang sabi kanina wala ko nada.
Na, wala <laughs> nada. Kawa siya walang kwenta.
Hindi, guba na ng center.
<laughs> Taro nga.
Ako, kaon ko.
Taro nga. Sarado di.
Kaon ka
Sige kaon.
Hmm. Oh. Hmm. Jis. Ayo ha.
Di man mapindot no. Di ayaw.
Total. Hmm. Cash. Cash. Hmm. Sok dire.
Pangano siya, di mo lagi na siya kasuksok niya.
Hmm. Tapos D N one hundred.
Asa raman to siya, luya ato niya oy.
Ayan na. Hmm. Pasok na Jis. Tapos karon, oh, dose na imong kwarta ni.
Magpundong kada dos ani.
Hmm.
Ang tarong nga ako ang likod.
Hindi, hindi, hindi.
Ano ko kakakuang goda to. Arabic mo to yung gitoplok-toplok man wala ko kag sabot.
Ah.
<laughs>
Tara na.
May rescuer guys, may rescuer. Dong guys, galing work. Nagkaon ka? Mag-elevator kami guys. Ayos, aw elevator. Ah, nakita na nako tong bilihan nag-e-bike dadi.
Dito ba diyan man?
Mm.
Balik ka?
Nalagi restaurant dito na Chinese di.
Oh. One loaf.
Ha?
One.
Girl, oh my angel.
Oh, to sinundo tayo.
Ha?
Sinundo.
Guys, guys, so, yung train, punta kami doon. Sa baba. Sa baba. Akong ta patiman andi kay katuman dito di oh.